Magandang umaga sa inyo mga idol. Sa araw na ito ay gagawa po tayo ng kahon. Ganito po ang paraan sa paggawa ng kahon. Ito po ang sukat niya. Lalo po sa mga mason, dapat alam po ninyo ito kasi kayo ang gumagawa ng ganito. Kaya pakisubaybayan nyo po hanggang sa matapos ang video ito.
Minsang natikman ang init ng iyong halik, akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap, hanap pa rin ang lason mong halik.
Ayan na po mga idol, natapos na rin yung kahon po natin at pwede na pong gamitin. At magbubuhat po sila ng buhangin. Kami po'y magbubuhos po ngayon at ayan na ang aming natapos kahapon. Pero bubuhusan po namin yung sa kabila kasi hindi po natapos kahapon na buhusan. Ayan na po yung mga kasama po namin. Sisipag pong mga yan, mga idol. Ayan na po yung mga bakal na aming pong gagamitin. At nakasimbol na rin kami ng pangposte. Ayan po.
At nakasimbol na rin kami ng mga porma na aming pong gagamitin. Ayan na po ang porma at isasalpak na lang po namin pag pagka nabuo na po namin para mas madali yung trabaho. Sige po mga idol, at maraming salamat.